Ito guys, ilagayin muna natin yung mga alimango dito.
Okay, so mga ka-Team Soya, so ngayon magluluto tayo ngayon ng alimango with oyster sauce, uh, ketchup, bawang, at saka uh, paminta, and then sibuyas at saka luya. So yun. Mga Team Soya, so hiwa-hiway natin yung mga ingredients para dun sa lulutuin natin ng alimango with oyster sauce.
Begini.
Okay, so mga Team Soya, so hatiin natin ito sa gitna para yung lasa ng oyster sauce pumasok dun sa laman ng alimango. Okay, so mga Team Soya, so unahin natin itong mantika. Then second one is, okay na? Bawang. Sabi na lang ito ito. Sibuyas. One is luya. So guys, ito yung main ingredients natin. Alimango, and then may dalawang o tatlong hipon. Yan. Okay, so mga kaisan, so sunod natin itong ketchup. Then, next natin itong oyster sauce.
Fifteen minutes later.
After fifteen minutes, luto na. Yan. Bango. Sarap guys.
A few moments later.
Okay guys, kain tayo.
Kain po.
Kain guys.
Kain po.
Mm. Mm, net.
Nabagin basag mamaya. Bisit pa.
Ang sarap.
Hindi ko na salagan patangga. Kita na.
Saskan.
Teka mo.
Ang udah.
Okay ka mo na marasay.
Ya, kaya kaya namin dulu na. Kaya mabangian mo.
Kamun.
Na. Ayun po dyan. Ayan lang guys, oh, yan. Yan ang ulan, no?
Don't forget
To subscribe.
And hit the notification bell.
Para updated kayo sa lahat ng videos namin. Team Soya!
Team Soya!